Well, sa tingin mo na walang kabuluhan ang halamang ito na iyong makikita kahit saan sa tabi ng daan. Alam mo ba na may halaman na madalas lang nating nakikita sa kilid-kilid? Tinatapakan, hindi pinapansin, pero puno pala ng sustansya at lakas. Ito ang Black Pigweed, Amaranthus bellitum, na sa ibaba ay tinatawag nating uray itim. Kung akala mo'y damo lang ito, aba, magugulat ka sa kanyang ibinigay nitong benepisyo sa ating katawan. Ang Black Pigweed ay isang uri ng amaranth. Kilala ito na malambot ang dahon, madilim na berdeng kulay at maliit na bulaklak. Karaniwan itong tumutubo sa bakanteng lote, sa palayan, sa gilid ng kalsada at kahit sa inyong bakuran. Alam mo ba, kahit simpleng hitsura ang laman nito, eh parang gulay na may superfood power. Ang nutritional value, mga ka-followers, na pag-alaman sa traditional na pag-aaral na hindi mo akalain na ang kanyang sagana pala ito sa iron para sa dugo at lakas. Nakakatulong, napakataas ng calcium at magnesium na pangpalakas ng buto at muscles. May vitamin A, vitamin C na nakakatulong pang proteksyon sa cells at immune system. Makukonsidera rin siya na dietary fiber, parang mas maayos ang digestion at natural na antioxidants din na panglaban sa pamamaga. Napag-alaman ng kanyang health benefits karagdagan, e pangpalakas ng dugo, anti-anemia. Dahil sa mataas sa iron, folate, malaking tulong ito sa mga naging nanghihina, madaling mapagod o may anemia. Pang-detox ng katawan, ang dahon nito ay natural cleansing compound. Tinutulungan nito na palabasin ang toxin sa atay at bituka. Para sa may problema sa pag-ihi, mga kapolowers, kung ikay ay madalas naipon ang tubig sa katawan o may UTI, ang pigweed tea ay nakakatulong para mas madalas at maayos ang iyong pag-ihi.
Nakakatulong rin na pangpababa ng blood pressure o sa mga high blood dyan. Dahil may potassium na tumutulong ito sa pag-relax ng blood vessels na maiwasan ang biglaang pagtaas ng presyon. Pangpalakas ng ating immune system, ayon pa sa tradisyonal na pag-aaral, napakataas ang vitamin C at antioxidants ito, natural na panglaban sa sipon at ubo at impeksyon at panglaban rin sa pamamaga o anti-inflammatory. Mainam para sa may mga arthritis, rayuma, pananakit ng katawan at pamamaga ng kasukasuhan. Paano gagamitin yung black pigweed? Ganito, pag-ulam sa gulay, masarap itong igisa, ilagay sa sabaw ang pigweed tea para sa UTI detox at high blood pressure. Isang tasa ng dahon ng pigweed tea, 2 basong tubig, pakuluan ng 10 minuto at inumin isa hanggang 2 beses sa isang araw. Panghugas sa sugat, pakuluan ng tubig, ang dahon ay gamit sa ibang bilang panglinis sa minor wounds dahil sa natural na antibacterial property. Warning lang po, pero tandaan, kung ika'y buntis, hindi pwede inumin ha. May kidney stone ka, di pwede uminom ng blood thinning medication. Mas mabuti na magpakonsulta muna bago gumamit ng madalas. Kung ika'y nakakita ng black pigweed sa iyong bakuran, huwag na mo itong basta-bastang bunutin o itapon. Ito'y simpleng halaman na may pambihirang lakas. Sa hirap ng buhay ngayon, magandang isipin na minsan ang gamot ay sustansya na kailangan natin na nandyan sa paligid lang, maghihintay lang na mapansin. Ibahagi po sa ating mga ka-followers at magkomento dyan sa baba hinggil po sa ano ang magandang resulta. Maraming salamat po sa inyong panonood.